Ano na nga ba ang latest kay Nadine Lustre at James Reid? Mula nang sila ay maghiwalay, marami pa rin mga Jadine fans ang umaasa na kahit man lang sa pelikula at teleserye ay makita silang muli. Kaya ating alamin kung ano na ang balita. Isa sa hottest love team si Nadine Lustre at James Reid. Kaya naman tinagurian sila ng mga diehard fans na Jadine. At isa sila sa hottest love team ng kanilang henerasyon. Until sila nga ay maghiwalay, ay nalungkot ang buong Jadine fans. Inamin naman ni Nadine na wala namang masamang tinapay sa kanila ni James at sila pa rin ay magkaibigan. Katunayan nga ay naging contract star pa under Careless Whisper si Nadine until bumalik na nga siya sa Viva. Ayon kay Nadine, kung meron bang magandang project, why not? Total naman ay may pinagsamahan sila ng kanyang ex-boyfriend. At kung may magandang project na darating in the future, ay we will see, ayon pa kay Nadine. We don't know what to expect. That's what I've been telling everyone, ayon pa sa dalaga. Naghiwalay si Nadine at James noong January 2020 after 4 years of being together. At ang itinuturo ngang dahilan ay third party dahil may nabanggit si Nadine noon na ahas sa kanyang Instagram account. Matatandaan na merong litrato na niyayakap ni James si Issa Pressman. At pinagtanggol nga ni Yassi ang kanyang kapatid na hindi daw siya ang dahilan ng hiwalayan ng Jadine. Dineny nga ni Issa Pressman na siya ang dahilan ng hiwalayan ni James at Nadine, pero hindi pa rin naniwala ang mga fans sa sinasabi nito. Kaya sabi nila panahon na makakapagsabi. At eto na nga, totoo nga ang sinasabi ni Nadine na isang ahas. Siguro nga ay ang tinutukoy niya ay si Issa Pressman dahil umamin na nga sa wakas si James at Issa na sila ay meron ng relasyon.
Although nananahimik at tikom ang bibig ni Nadine tungkol sa kanilang breakup ni James at sinasabi ng mga fans na siguro nga ay si Issa ang dahilan dahil sa mga cryptic posts ni Nadine na tumutukoy sa isang kaibigan at isang ahas. Kaya naman ang mga fans ay naniniwala na panahon nga ang makakapagsabi ng lumantad na nga si James at Issa na magkarelasyon na. Ngayon ay umaapaw ang biyaya kay Nadine dahil recently ay nanalo nga siya ng mga Urian Best Actress at ganun din sa FAMAS. At masaya siya sa kanyang boyfriend na isang businessman na si Christophe Barrio who is based in Siargao. Kaya sabi nila ay good karma kay Nadine ayon pa sa isang solid fan. Pero recently ay spotted nga si Nadine at si James sa Gucci event. At ang nakakatuwa pa ay unang bumati at yumakap at bineso-beso pa ni James si Nadine kahit kasama niya si Issa Pressman. For sure, maraming masaya nang makita kahit saglit lang si Nadine at James na magkasama at good friends. At umaasa sila sana magkaroon sila ng pelikula at teleserye alang-alang sa mga Jadine fans. Sabi nga nila, malay nyo, isang araw ay magulat na lang tayo na meron na pala silang gagawing project. Kaya abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata ng buhay pag-ibig ni Nadine at James Reid. Hanggang sa muli, please don't forget to like and share. Bye!